Good day po. Ako po si Cathy Nuñez. Nagtatrabaho ako sa P A O under po ni ano ni uh, Chief Persida Acosta. So malaking pasalamat ko kay Senator Bong Go dahil malaki ang naitulong niya sa aking asawa who underwent kidney transplant just last March. Nakatanggap kami ng tulong galing sa Malasakit. Malaking bagay, malaking bagay na nakakatulong sa amin. So malaking pasalamat ko din na dumating siya ngayon sa convention namin para mapapasalamatan ko siya in person tungkol sa tulong na, na natanggap namin sa kanyang opisina. Bale, nag-email ako kay Senator Bong Go and then uh, naka-receive naman kami ng ano ng reply. Tapos naka-receive ako ng message na pwede ko nang gamitin o pwede nang gamitin ng asawa ko yung code sa N K T I kasi sa N K T I na hospital yung asawa ko. So, ayun, malaki-malaking bagay na tuwang-tuwa nga ako nung naka-receive ako ng message coming from the office of Senator Bong Go na uh, informing me that the G L is uh, available na for my husband. Maraming maraming salamat po.
Ako naman po bilang inyong senador, hindi ko po sasayangin yung oras. Magtatrabaho po ako sa inyong lahat sa abot lang po ng aking makakaya.